Magandang araw sa inyong lahat, ako si Dr. Rowena Bautista, at ngayon ay ating tatalakayin ang paksang 6 na sandali kung kailan nag-aalab ang pagnanasa ng isang babae. Naitanong mo na ba sa iyong sarili kung bakit may mga pagkakataon na ang iyong asawa ay nagiging mas malambing, mapagnasa, at mas agresibo sa paraang hindi mo inaasahan? Sa totoo lang, hindi iyon nagkataon lamang. Pinatutunayan ng agham na sa bawat yugtong katawan at emosyon ng isang babae, mayroong maginintuang sandali kung kailan ang kanilang pagnanasa ay sumisiklab ng pinakamalakas. Ako si Dr. Rowena Bautista, at mayroon akong 15 taong karanasan sa larangang ito. Ngayon, ating alamin ang 6 na sandaling ito. Ngunit sa isang makaagam at maselang pananaw, kapag naunawaan ngang isang lalaking edad 50 pataas ang mga panahong ito, hindi lamang niya mapapabuti ang kanilang buhay sekswal, kundi matutulungan din niyang maging mas matatag, mainit, at pangmatagalan ang kanilang pagsasama. Huwag kang umalis agad dahil sa loob lamang ng ilang minuto, malalaman mo kung kailan tunay na nag-alab ang iyong asawa at kung paano mo ito sasalubungin hindi sa pamamagitan ng lakas, kundi sa pamamagitan ng pag-unawa at pagmamahal. Samahan ninyo akong tuklasin ang sagot na matagal nang pinalampas ng maraming kalalakihan. Bago tayo tumuloy sa 6 na kapanapanabik na sandaling iyon, nais ko munang magtanong sa mga Ginoo. Napansin mo na ba na biglang naging malambing at mapang-akit ang iyong asawa, ngunit ikaw naman ay pagod o hindi handa? O may mga pagkakataon bang inaakala mong siya'y malamig, ngunit sa loob-loob pala niya'y nag-aalab na ang apoy na hindi mo namamalayan? Kung nangyari na sa iyo ang mga sitwasyong iyon, ang araw na ito ay para sa iyo. Halina't tuklasin natin upang mas maunawaan ang katawan at damdamin ng isang babae. Dahil sa kaunting pagiging mas maselan mo lang, ang inyong pagsasama ay magiging mas mainit at matamis kaysa dati. At huwag kalimutang mag-iwan ng komento sa ibaba upang ibahagi ang iyong mga karanasan. Mag-subscribe sa channel at i-on ang notification bell para hindi mapalampas ang mga mahalagang sikreto para sa edad 50+. Naalala ko ang isang napakagandang kwento ng mag-asawang sina Mang Robert, 56 taong gulang, at Aling Susan na nakatira sa Cebu. Mahigit 30 taon na silang magkasama. Pinagdaanan ang lahat ng yugto ng pagsasama, pagmamahalan, tampuhan, at maging ang mga panahong tila nanlamig na dahil sa trabaho at edad. Isang gabi, matapos ang halos 2 linggong business trip ni Mang Robert, pag-uwi niya, ang plano lang niya ay maupo at makipagkuwentuhan sa kanyang asawa. Ngunit nagulat siya nang makita si Aling Susan na karaniwang mahinahon, ay ibang-iba noong gabing iyon. Mas matamis ang kanyang ngiti, nagniningning ang kanyang mga mata, at ang kanyang boses ay malambing ngunit mainit. Kusa niyang hinawakan ang kamay ni Mang Robert, nagkuwento, at walang tigil sa pagtawa. Noon lang napagtanto ni Mang Robert na matagal na niyang hindi napapansin na may mga pagkakataon palang biglang nagiging masigla at kaakit-akit ang kanyang asawa. Kinabukasan, ibinahagi niya sa akin, "Dok Rowena, mukhang may mga ganitong sandali pala ang asawa ko, pero kaming mga lalaki, hindi namin napapansin. Kung nalaman ko lang sana noon, mas naging malapit pa sana ako sa kanya." Ang kwento ni Mang Robert ay hindi kakaiba. Maraming Ginoo sa edad na 50 pataas ang nag-akala na ang pagnanasa ng babae ay humihina sa paglipas ng panahon. Ngunit ang totoo, sa tamang panahon at sapat na pagiging maselan, ang damdamin ng isang babae ay nananatiling kasing lakas ng dati. Maraming lalaki ang nag-isip na pagkatapos ng edad 40 o 50, hindi na interesado ang mga babae sa pakikipagtalik, ngunit ang katotohanan ay kabaliktaran. Ang katawan ng babae ay gumagalaw ayon sa biyolohikal at emosyonal na siklo, at sa bawat yugto, ang pagnanasa ay maaring tumaas ng husto, madalas lang itong hindi napapansin ng lalaki. Narito ang anim na sandali kung kailan pinakamadaling mag-alab ang damdamin ng isang babae na napatunayan ng agham at totoong buhay. Una, ang panahon ng obulasyon. Humigit kumulang 14,15 araw pagkatapos magsimula ang regla, tumataas ang mga hormon na estrogen at progesterone na nagiging sanhi upang siya ay maging mas sensitibo, kaakit-akit, at mas may pagnanasang makipaglapit. Ang kanyang balat ay nagiging mas makinis, Ang kanyang boses ay mas malambing, at madalas ay mas nagiging aktibo siya sa komunikasyon. Pangalawa, pagkatapos ng isang pag-away, ang mga babae ay nabubuhay sa emosyon. Kapag may hindi pagkakasundo, madali silang masaktan at naghahangad ng pagbawi. Isang yakap, isang tamang panahong paghingi ng tawad ay magpapatunaw sa kanya, at ang damdamin ng pagmamahal ay maaaring mabilis na manumbalik ng mas matindi. Pangatlo, kapag nanonood ng romantikong pelikula o nakikinig ng sentimental na musika, ang maemosyonal na karanasan ay nagpapasigla sa bahagi ng utak na may kaugnayan sa pagnanasa. Ang isang tahimik na lugar, malumanay na ilaw, at kaaya-ayang amoy, lahat ng ito ay maaaring magpalab sa kanyang damdamin ng hindi niya namamalayan. Pang-apat, kapag nagseselos o nagdududa sa nararamdaman. Sa gitnang selos, nais ng isang babae na makumpirma ang pagmamahal at ang kanyang lugar sa puso mo. Kung ang lalaki ay marunong magpakalma, hahawakan ang kanyang kamay, titingin sa kanyang mga mata, at magpapakitang tunay na pagmamalasakit, ang damdaming iyon ay magiging pagnanasa para sa isang mas malapit na koneksyon. Panlima, pagkatapos ng matagal na pagkawalay. Kahit ilang araw lang, ang pakiramdam ng pananabik at pag-asam ay nagdudulot sa kanyang katawan na maglabas ng mas maraming dopamine at oxytocin, ang dalawang hormon ng pag-ibig at kaligayahan. Sa muling pagkikita, kahit isang magaang na haplos lang ay sapat na para sumabog ang kanyang damdamin. Pang-anim, pagkatapos ng matagal na pag-iwas o pagpapabaya. Maging ito man ay dahil sa kalusugan, abalang iskedyul, o edad, kapag ang pangangailangan ay matagal na napigilan, ang pagnanasa ay maaaring bumalik ng mas malakas. Kung ang lalaki ay maselan at marunong mag-udyok ng dahan-dahan, mas madali siyang magbubukas ng puso at tatanggapin ito. Ang pag-unawa sa anim na ginintuang sandaling ito ang susi para sa mga lalaking edad 50 pataas upang mapanatili ang apoy ng pag-ibig malusog sa pisikal at matatag sa emosyonal. Ngayong naunawaan na ang anim na sandali kung kailan pinakamadaling mag-alab ang damdamin ng isang babae, Ang susunod na mas mahalagang hakbang ay kung paano kikilos ng maselan ang mga lalaking 50+ upang pukawin at alagaan ang damdaming iyon. Hindi ito mga trik para makuha ang katawan, kundi isang sining ng pag-ingat, pagkonekta, at pag-unawa sa babaeng iyong minamahal. 1. Kilalanin at subaybayan ang kanyang siklo. Maging mapagmasid kung kailan siya mas masayahin, nagniningning ang mga mata, makinis ang balat, at mas malambing ang boses. Ito ay maaaring panahon ng obulasyon. Hindi mo kailangang direktang magtanong, sapat na ang pagiging atento sa pamamagitan ng app o buwanang nakagawian. Kapag naunawaan mo ang kanyang siklo, malalaman mo kung kailan dapat magbigay ng mas maraming atensyon, matatamis na salita, at magigiliw na kilos. 2. Pagkatapos ng pag-away, piliin ang kahinahunan, hindi ang pagtatalo. Kapag may hindi pagkakasundo, huwag nang makipagdahilanan. Kusa kang lumapit, dampian ang kanyang balikat, at sabihin ng buong puso, "Ayoko nang mag-away tayo." Ang isang maliit na kilos tulad ng pahawak sa kamay o malalim na pagtingin sa mata ay kayang lutasin ang daan-daang salita. Kapag ang damdamin ay nahilom, ang pagnanasa ay kusang babalik ng mas malakas. 3. Lumikha ng isang lugar na pumupukaw ng damdamin. Napakasensitibo ng mga babae sa kanilang kapaligiran. Kaunting dilaw na ilaw, mahinang musika, pamilyar na amoy, lahat ng ito ay nakakatulong sa kanyang maging mas bukas. Kung sabay kayong nanonood ng isang romantikong pelikula, umupo ng malapit upang magkadikitan ang inyong mga kamay at mag-usap gamit ang mga mata. Ang emosyonal na koneksyon ang simula ng lahat ng pisikal na damdamin. 4. Kapag siya'y nagseselos, pakalmahin siya sa pamamagitan ng gawa. Huwag siyang sisihin o mag-react ng masama. Sa halip, yakapin siya at sabihin, "Ikaw lang ang mahal ko." Ang pakiramdam na kinukumpirma mo ang iyong pag-ibig ay nagbibigay sa kanya ng kapanatagan at naglalapit sa inyo. Ang selos ay tandang pag-ibig, at kung haharapin mo ito ng tama, ito ay magiging isang mahusay na pampasiklab sa inyong koneksyon. 5.
Pagkatapos ng pagkawalay o pagpipigil, simulan sa emosyon, huwag magmadali. Magsimula sa pagpapakita ng pagmamalasakit, ipagluto siya ng pagkain, kamustahin siya ng malumanay, ikuwento ang mga bagay na namiss mo nung wala ka. Kapag ang damdamin ay uminit na, ang katawan ay kusang tutugon. Sa edad na 50 pataas, ang pasensya at pagiging maselan ay mas mahalaga kaysa sa pisikal na lakas. 6. Ang komunikasyon at pagsang-ayon ang pundasyon ng pagkakaisa. Huwag matakot na ibahagi ang iyong mga nais at damdamin. Tanungin mo siya kung ano ang gusto niya at kung kailan siya pinakakomportable. Kapag pareho kayong bukas, ang pagiging malapit ay nagiging natural at punong tiwala. Laging tandaan na ang anumang paglalapit ay magiging tunay na kumpleto lamang kung may pagsang-ayon at damdamin mula sa inyong dalawa. Kapag isinagawa ang mga ito, hindi lamang napapanumbalik ng lalaki ang apoy ng pag-ibig, kundi natutulungan din niyang maramdaman ng kanyang asawa ang pagmamalasakit, seguridad, at pagpapahalaga. Dahil sa edad na 50 pataas, ang kaligayahan ay wala na sa pisikal na lakas, kundi sa pag-unawa at pagkakaisa ng mga kaluluwa. Pagdating sa edad na 50, marami ang nag-isip na ang pag-ibig ng mag-asawa ay tungkol na lang sa tungkulin at hindi na sa nag-alab na pagnanasa. Ngunit ang totoo, kung alam mo kung paano ito aalagaan, ang apoy na iyon ay maaari pa ring maging mainit at nagniningas tulad ng dati. Ang pagkakaiba lang, ito ay pinasisindi ng mas malalim na pag-unawa at pagmamahal. Ang pakikipagtalik ay hindi lamang isang pisikal na gawain, ito ay wikang damdamin, isang paraan para patunayan ng dalawang tao na kailangan pa rin natin ang isa't isa, kaakit-akit pa rin tayo sa mata ng isa't isa. Minsan, isang hawak kamay, isang yakap, o isang mapagmahal na tingin ay sapat na para maramdaman ng isang babae na siya ay minamahal at pinahahalagahan. Lagi kong sinasabi sa marami kong pasyente na habang tumatanda, ang pag-ibig ay kailangang alagaan ng puso, hindi lakas. Ang katawan ay maaaring magbago, ngunit ang damdamin ng pagmamahal, pagiging maselan, at kakayahang makinig, iyan ang mga sikreto sa pagpapanatili ng apoy na pangmatagalan. Kaya't huwag matakot na magsimulang muli. Maglaan ng oras upang magmasid, makinig, at abutin ang damdamin ng iyong kapareha.
Sa bawat pagkakataong ginagawa mo ito, hindi lang siya ang iyong pinasasaya, kundi ikaw mismo ay makakaramdam na tila bumabata, mas may tiwala sa sarili, at punong sigla sa buhay. Ang pag-ibig sa edad na 50+ ay hindi maingay, ngunit ito ay mainit, malalim at pinakatotoo. Pahalagahan ito araw-araw. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang mga ibinahagi ko ngayon, simulan mo na ito mamayang gabi. Kahit isang maliit na kilos lang, yakapin ang iyong asawa ng mas matagal. Sabihan siya ng isang salitang mapagmahal, o simpleng magtinginan lang kayo sa mata at ngumiti. Magugulat ka sa kahanga-hangang pagbabago sa kanyang mga mata at damdamin. Huwag kalimutang mag-iwan ng komento sa ibaba para ibahagi ang iyong karanasan o kwento. Malay mo, ang iyong karanasan ay makatulong sa iba na mahanap din ang kanilang kaligayahan. At siyempre, mag-subscribe sa aking channel at i-on ang notification bell para hindi mapalampas ang mga susunod na video mula kay Dr. Rowena Bautista, kung saan sama-sama tayong matututo kung paano mamuhay ng malusog, masaya, at mapanatili ang apoy ng pag-ibig sa gitnang edad. Maraming salamat sa panonood. Makita-kita tayo sa susunod na video.